anak kita nyo po ba yan diyan kami magpe-resto mag-ispat ano mabulay happy kung paraking gay itang kari kumakoy nasa tore na tayo kapalda pala kaye Kilalam oh wag wangi mo itong gopro naka video ito guys ha nakikita nyo ba kami bangka Ambuklaw ha dyan kami ha tignan nyo mas magaling magbaksay sa akin si Kyle oh oh yan nakikita nyo ang ambuklaw shout out shout out sa mapanggat ni Saipi Santer exclusive ha ha dito lang kami makakakit naman kami dito isa side naman kanya natong may kataman todo pagal kin na florin lalaw sinamento dala rin brace la rin ayan tutuloy natin mamaya yung konti guys ay tutuloy natin mamaya yung konti o oh, patunay na na naman to oh, sabay lang kami ni Serge. J oh. yung nakita yung sa kanya sabay lang kami o oh. Oh, malapad din yung sa kanya nakita nyo doon. O, oh, oh, tag-isa kami Parehong-parehong sukat O, oh, Kyle okay. Kasakit ko gulot nung kupo O, oh, tingkat na pandanom O, oh, papay naman mo kung dito Hindi pa mula ako masanting laso ka din Ikaw, mo Kaya may sagli, magkasakit ko Aray ko po Tingnan nyo yung mga bag namin na bago guys ha Ang gaganda Boss Jay, lapad na po <laughs> Ha?

Oh, sus! Oh, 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 oh! Oh, oh, Lato, lato na na naman to. Oh, oh, sus, so, sus! So. Nakita nyo ba, guys? Puti na na naman na batik to. Oh, Nasang ka? Lumipat na naman, pangalawang beses. Oh. Pangalawang to, man! Ops, oh, so, ops, so, so, ops, so. Huwag mong ubusin! magpakapagod ka lang! Oops, oops. Oh, so, grabe, ayun pa, ang laki nun Ano kaya yun ha, plastic? Kadamit ah, mo yata yung kail, hindi Ay, Ay toman, ang lalaki Ay, maya-maya Ay, maya. ang lalaki, kail, ah, dito Ay, talbog na lo Pang ragul da reta, kail, adwalo yung ka lang, oh. Eh, may pa masyadong kakain ka, bangka. Oops O yun na, may bandana na yun na naman kaya ko oops, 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 oops kasarap naman sa pakiramdam oh sa mwalagasin sa bitan tungtoman na to kaya, uy, ito ito ang laki ay, nyoba guys ohops oops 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 kasarap naman napagod na siya yan, napagod na, Kyle oh. oops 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 sasabihin ko rin pagka ano yan mo lang may nakita akong dalawang maya maya kailan laki hops pareslo hops kita nyo ba guys yun o Oh lumalang wilang pagod na siya ay mas maraming puti ito <laughs> punggukin itong oh kaya netong po to, kumaya po. Sumabit siya paking kain, oh. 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 Mapitan me. Mapagal ne. Oh. Parang na-action pagka ano niya, parang nakasi Oops. Oh. Oh, sumabal. Oh, lapit ko niya mo. Itas ka itong Hop sa linea gyo. Hop sa poto ma poto tsa po. Tama, po. <laughs> guys, oh, tignan nyo. Oh, oh, oh dalawa. <laughs> oh, Alam eh, po, pisig yan tong. Akinis na ko. Ay, dako, yun, dalawa. <laughs> Ay, mas batik-batik sila. Oh, guys, oh. Nagmaputinin oh? Panalo na na naman kami tapos nakakita ko dalawang maya-maya. Oh, sayang yun, dalawang mayo mayo yun Nakadalawa kami na ganito ha Panalo kami sa ano Sa oh, naglo na pa naman O oh, itutuloy natin mamaya konti